They call me a god. They call me a god.
So, welcome back mga kalapatids. Heto na naman ang inyong lingkod na si Bross-Loft-Tv. For today's video is, ayan, so nagbabalik tayo ngayon na magpa-vlog kasi matagal-tagal din tayong nahinto sa pagpa-vlog. At ayan, i-update ko kayo sa nangyari sa loob natin nung nakaraang buwan. So, ayan, yung mga ibang ibon ko is namaalam sa sakit ng ano ba dumapo na sakit dito. Una, baliling. Sunod, salmonella. At yung last is yung sipon. So yun, yung iba naman is naagapan ko mga kalapatids. At yung ibang mga breeder ko is hindi ko naagapan. Lalo na yung binili ko kay paring Rensky na si Renz RK Loop 26 Flag. So sayang yun, namatay yung pinabenta niya sa akin na Taiwan bird. So inbreed Taiwan bird. So yun, hindi natin naisalba kasi nga sobrang busy natin sa trabaho. At itong mga to ngayon is mga bago. Ayan, mga hen dati, ay hen, yung mga YB dati, tapos yung bagong mga YB. So may mga bago tayong YB dyan na nasuksukan sa mga club. So nakakuha tayo ng singsing. So meron tayong Semirara, dalawa, tapos may Tagkawayan, isa na lang natira kasi nawala yung isa. Tapos may 150 days. So yun nga pala, ang 150 days challenge ngayon is second lap na nila ng UHAFC. So ayan, good luck sa lahat ng mananalo. So Aklan yung second lap nila. So hindi tayo nakasali kasi nga na-late tayo. Tsaka wala ring training training yung ibon natin yun. So mamaya maya papakita ko sa inyo isa-isa. At ayan. So yung iba naman dyan is nakasigsag race. So ilang piraso yun? Bali 5 na lang. Kasi yung isa is nasa San Jose. Inalbor ng tropa yung isang singsing. So yun, pinasuksok natin doon sa kanya. At ang ibang YB dyan is, ayan, may YB doon, dalawa. Yung pang street, ay pang house to house natin. Tapos yung dito kila Blackbeard. So may isa silang anak at may dalawa doon sa asawa dati ng Taiwan. So ayan mga kalapatids, papakita ko sa inyo lahat ng mga ibon ko ngayon. Let's go.
Paano masabi?
So ito sila mga kalapatids. Ayan. Ayan. Ayan.
Ayan sila. Yung mga matatanda dyan is ito, papakita ko sa inyo yung mga matatanda. Ayan, yung isang hen ko. Ito. Ayun, yung dalawang yan, ay yung tatlo. Tapos ito, yung kay ano, yung paanak ko kay paring Nel. Tapos ito, yung anak nung MacArthur natin, tsaka ito. So yung MacArthur pala natin guys, wala na rin, namatay na rin. Sayang. Ito, yung mga ibon pa natin dito, yung si Puti tsaka si Blue Bar. Ayan o. Gutom na rin itong mga to, hindi pa ako nagpapatuka. At may dalawa silang anak. Ayan, nandyan. Ayan. So, white flight. Tapos yung dito. Ayan. May isa silang anak. Yung asawa ng Taiwan, ayan, may dalang itlog. Ayan. Tapos yung Bartek natin, wala na rin, namaalam na rin. Tapos si ano, si Late Boy, namaalam na rin. Bali ilang ibon yung namaalam sa atin. Si una, si Late Boy. Sumunod si, ay, una yung Taiwan. Sunod si Late Boy. Tapos sumunod si Bartek. Ang nahuling na maalam yung MacArthur guys, mga kalapatids. So ayan, wala na. Wala na akong kak na pang breed. So ilan na lang. Yun, si yung blue bar natin na pang house to house. Tapos si ano, si Blackbeard, may sipon pa yun. Tinamaan ng sipon pero inaagapan ko na rin. At itong mga to. Yan, yung anak na lang yung mga natira sa akin. So, yan mga kalapatids, at magpapalipad tayo ng ibon ngayon. Let's go. Yan. Yan, ubus, pati pantubos. Kasama na yung sigsag dun, yung mga panlaban natin ng mga YB. So ito rin, palipad natin to, dalawang to. Okay. Papakita ko sa inyo yung inakay nila. Yan o, healthy healthy. White flight. White flight tong isa. Tapos yung isa is, ewan ko, baka blue bar o blue bar siguro yan. Ito white flight yung isa, ganda. Aray ko, sorry. So gagawin natin ano yan. Hindi natin ilalaban yan mga kalapatids. Gagawin kong future breeder. So ayan mga kalapatids.
Ngayon lang ulit tayo nakapag-vlog kasi nga sa haba ng panahon na hindi tayo nakapag-vlog, sa haba ng buwan na hindi tayo nakapag-vlog, ngayon lang ulit tayo nakabalik. So ayan na sila mga kalapatids. So taas na. So ayan nga mga kalapatids, namiss ko rin naman mag-vlog. So ayan, update ko na rin eh. Para isa. Ayun na pala yung butchokoy ko. Laki na rin siya mga kalapatids. So look! Ba! <laughs> Tuwan-tuwa siya. Mga manok, ayan. Unti na lang din. Yung iba na nawala. Pero may nangitlog naman na, ayan oh. Ayan, tas nandoon. Tapos nagpisa na yun dyan. Tapos meron pa dito. Ayan. May manok dyan. So ayan mga kalapatids, balikan ko na lang kayo mamaya kasi magpapatuka muna ako ng mga breeder.
Sana all.
So ayan mga kalapatids, welcome back. So ito na, bababa na ata yung mga ano, at napatuka ako ng mga breeder. Bababa na ata sila. So tatawagin ko lang para isahan. Ayaw na, <laughs> ayaw na lang magsibaba mga kalapatids. So ayun nga pala mga kalapatids, sa March nga pala, ay itong buwan siguro mga kalapatids, sasali tayo sa pan race. At i-ready natin yung dalawa nating Semirara para sa March, para sa open race na yon mabatak natin sila sa liparan. So silang dalawa yung sasabak natin, yung magkapatid, yung anak ng Kuyo champion natin na si Blackbird, tsaka yung Kuyo champion ng ibon ni Boss Florence. So ayan, dalawa sila. Diyan na sila. Isa nandyan sila, yung mga naglilipad-lipad na yan. So hindi natin sila matawag. So nasa yan sa ata sa paglilipad, pag-ikot-ikot. Ewan ko lang, mabibilis pa itong mga pumasok. Ngayon lang kasi sila napakawalan mga kalapatids. Ayan o. Kaya siguro matagal din silang pumasok. Ay bumaba. Kasi nga nakatenga lang din sila. Saka ko lang sila napapalipad mga kalapatids kapag nauwi ako dito sa bahay, kapag kada day off ko. O ayan. Na, ang dami pa rin nila. Ito yung bago nating aso na si Bubbles. Napakakulit. Gusto lagi sa loob matulog. Ayaw niya sa labas.
Ayaw pa rin nila magsibaba. So, pause muna natin to para hindi umaba yung video natin. Video ko na lang ulit kapag nandito na sila sa bubong. Ayan na mga kalapatids. Ibaba na. Ayan, tawagin natin. Iyon oh. Bilis pa rin. Pasok, pasok. Pasok, pasok. Pasok, pasok. So yung iba naiilang kasi may aso sa ilalim. Yung blue bar na yan, doon yan sa kabila. Ano piyak? Yan. Yan. Pasok, pasok. Yun. Oh, okay naman, papasok na rin sa kanila mga kalapatids. Dami ko pa rin inakay. Ayan sila mga kalapatids. Magpaparami ako ng palahi ng black check kay ano, kay Blackbeard tsaka kay yung sa Kuyo Champ. Ayun na yung mga black check na yan, tapos mga white light sa kanila yan. Tapos yung anak nung yung zigzag natin andun sa San Jose. Ayan na yun. Ayan mga kalapatids. Dami pa rin ng warriors natin. Bubbles! Ay, ang kulit ng asong to. So, ayan mga kalapatids. So, dito ko muna siguro tatapusin tong video na to. At ayan, once again, ang pagbabalik ni Bross-Loft-Tv. So, sana masubaybayan nyo pa rin ako mga kalapatids. At eto na nga. Sana nagustuhan nyo tong video na to. At hindi kayo magsawang sumuporta sa akin mga kalapatids. At ayan, good luck nga pala sa derby race ng UHAFC ng 150 days challenge. So last lap nila is Kalibo. So good luck sa second lap ngayon. Sana palarin yung mga katropa natin. So ayan, so kung nagustuhan nyo itong video na to, mag-iwan ng like, comment, and share. At huwag kalimutan i-subscribe ang ating YouTube channel at patunugin ang notification bell para lagi kang updated sa mga videos.